Lahat yan nagawa ko laban sa'yo. Kaya George, patawarin mo ko.
Baog si George?
Hindi po totoo yun. Nagsisinungaling lang po si Beverly.
Since when did I lie? Nung sinabi kong magkakababy kami ni Basil, I was telling the truth. And the DNA test confirmed it. I may be a mistress, but I'm not a liar. Unlike you.
Both of you, let's discuss this privately. Nakakahiya sa mga bisita.
Mas nakakahiya si George kasi nagsisinungaling siya sa inyong lahat.
Tumahimik ka nga dyan!
Baog ang anak mo at hindi niya kayang bigyan ng anak si Basil.
You shut up. You don't know what you're talking about.
But I do, George. I do. And that's the thing about the truth.
Halika na.
Totoo siguro ang chismis na nung malaman ni Basil na hindi siya kaya bigyan ng anak ni George, gusto na siyang hiwalayan. Kaya pinatay mo siya.
Halika na, huwag mo nang patulan. Halika na. Mauna na tayo. Halika na. Anak! Anak,
Please, makinig ka sa akin. Please, bitawan mo na, anak. Please.
Are you okay? Yes. Do you want water? What do you want?
Wow. That's quite a scene she made there. It seems like George is more than capable of killing. Ano sa tingin mo, Amado? Hmm?